Hey yo, what's up guys? So for today's video ay magluto ta og sudan nga gitawag nato humba. So mo niya nga atong karne. Ibali ato siyang himuon og <clears throat> adobo ka. So, bali ang pagluto ani mga idol is ato ni siyang i adobo para katong mga kuan mantika niya mugawas para dili sa kay siya luod, para dili kay bidli kaunon ba, dili kay ikadali mapulan. Right, so muna niya ang atong karne. Ato na ni hugasan. Then after siya mahugasan og kaduha, atong butangan og Magic Sarap. <clears throat> So ato siyang butangan og Magic Sarap. Kay ato man ni siyang itak-ang no para mo ano siya mo mantika aning mga <clears throat> kuan ni mga tambok para mo ato pakupsan. Ani sikreto para dili kayo bidli ang inyong humba.
<clears throat> Then after mabutangan og Magic Sarap, ato na ning itakang. So tama-tama lang ang kayo para di po siya maahat. <clears throat> Ayon atong tabunan. So after na maghiwa na ta og mga lamas. So bali mo na itong mga lamas. Ahos, bombay, maminta dahon, liso, patis, Magic Sarap. Ug bali nagbukal na atong kuano, itong gitak-ang nga kuan ba. So hantod makupos, mahurot na siyang tubig, may man na siyang mantika. So diyan na nato siya ukayon. Alright, so nagbukal-bukal na gani siya no, nya padaw na giniluto ron. So maghuwat na lang kita para maubas-ubas ni ang iyang mga tubig para may maning mantika ato na ning ukayon. Alright, maluto na na karon tataod no. Paabot lang. So maghuwat ra kita nga maubas-ubas ni para may man na siyang adobo. So ayan, lapot-lapot na no. So, na kuha na siya. Naubas-ubas na. So ato na siyang papulahon ng adobo na gid siya ba. So ayan, namumula-mula na yung adobo natin. So ihalo na natin yung mga ingredients. So, pero una, lagyan muna natin ng toyo. <clears throat> Bali, isang ganito. Tapos, kasi yung isa kinuna na yon. Tapos ito yung ano, suka.
At lagyan natin ng tubig. Isang basong, dalawang basong tubig. Depende sa panglasa nyo. Isang baso. Depende sa inyo kung gaano karami yung sabaw na gusto nyo. Tapos, halu-haluin nyo na lang. Pagkatapos nito ay lagyan na natin yung mga ingredients, yung mga panlasa, mga lamas. So, dagdagan muna natin ng tubig para marami yung sabaw. Halu-haluin para maging malasa-lasa yung mga nilagay nating mga sangkap. Tapos, lagyan natin ng sukar na pula. Para may konting tamis. <clears throat> Ay! Tumapon. So, kayo nang bahalang bahala sa panglasa nyo. Kailangan tikman-tikman nyo na lang. Yung swak ba sa inyo yung tamis at yung anghang o ano. Tapos lagyan natin ng konting ketchup. Okay, ato na ning ihumol ang atong kinalasang lamas, no? Okay, para madung na luto. Okay. Daghan na gipanggutom.
Ma, ang kuan daw. Bahaw, so ipalawg niya sa iro. Kuan na sa ati mo ko din.
Alright, so mga idol, naluto na gini atong ano, atong our very own recipe nga humba. Alright. So like, share and comments kung taga-asa ka. Kung naa kay mga pangutana sa atong giluto karon. So daghang salamat sa pagkuyog, mga idol, sa atong pagluto, no, sa atong kaugalingong recipe ang humba ng Cebu. Yummy! Thank you!